Good morning sa inyo lahat mga ka-fishing. Good morning, good afternoon, and good evening. Dayo na kami mga ka-fishing, napakalayo na itong <laughs> pinuntahan namin. Mag-spear fishing kami dito, tapos mamayang gabi magkana din kami ng kawil. Dito pala kami ngayon mga fishing sa Sitio Bayugan, Barangay Himamala. Barangay Himamala?
Mama Himamara.
Ay, Himamara, ayun. Barangay Himamara daw. Sitio Bayugan, Barangay Himamara, Mahaplag Leyte. Yun, shout out sa inyo lahat dito sa Mahaplag Leyte. Spear fishing. Grabe yung ilog nila dito mga fishing ba kasi malapad. Tapos parang napakalalim din. Ang kasama namin si Ronnie, si Ramel at saka si Senyor. You know. Sana may biyaya tayo dito mga fishing para makabawi man lang. Kasi itong ilog na to mga fishing, tatlong beses kami tumawid. To.
Grabe kalayo.
Sana may blessing makahuli tayo dito. Sus. Matutlam-lam na no.
Naom na.
You know? Dito rin kami mamayang gabi magkana mga fishing.
Laom ma kayo dai. Laom lang.
Lahom lagi.
Para pala yung bato.
<laughs> Lahom jud ay.
Kinalay ko nung nay nakakuha rin.
Yun, Lord, gabayan nyo kami ngayong umaga sa aming spear fishing at sa aming pagkana ng kawil mamaya.
Dire ko nung dapita. Nakuha ako nagkuha nila kay 5 kilos man sa itong haluan.
Unsa man nakuha? Ang nakuha day?
Kuha ko nung daan. Ano ko yawa ba sa pana no kay ranay way kuma ba.
Okay, abang-abang lang kayo mamaya mga fishing. Sana may biyaya tayo dito, makahuli tayo. Pero itong mahirap mga fishing kasi itong ilog na ito mga fishing medyo malapad. Tapos doon pa sa kabila. Dito wala dito, doon sa kabila ang pwedeng sisirin yun, no? Kasi doon ang may maraming bato yun, no?
Picture. iPhone, iPhone. iPhone Pro Max.
Ah, grabe. Grabe.
Lisod man rin ay.
Napakalapad ang ilog talaga dito. Amaam?
Di makita.
Lamlam jud ay.
Uwan mo. Mo kay mga expert mo. Ang ito pinagpagutong padapin naman ta.
May nakuha silang kasili mga fishing, maliit. You know. Gamay? Ah, pahit na ito na sa bawon unsa.
Bawon.
Kasili.
Sing naday dako. Kana kay nay gamay nay dako.
Gitaken unta rin mo sundang ron eh.
Yawa. Ay, tanawa.
Oh. Daghan ng kuan ano nanunga, daghan ng baw.
Baw. Aw.
Astilan mo magalangoy mo <laughs> Murag apil sa Olympic ha? Ay man. Ah, masabaw na na. Eh. Ah, nagpakita man.
Hindi na naman.
<laughs> Buhay na mano ang kasili mga fishing.
Okay na ni.
Buhay na na atong sabaw ni uli.
Sana daw. Nino niyo. Luma.
Nom dai.
Sabaw ni uli ba? Utang itsang ito. Ay so sa bag asal pin ni.
Mungkin kita ni jaro ni.
Nay kasili daghan dinhi ah.
Taw nga to ah.
Kana may gagmay. Kilo nga kasili.
Hilo no.
Hilohon.
Lagi ko nagdagko dagko.
Taaso na ba ko no?
Nay dagko dinhi ah.
Nay dagko na.
Buhay na mano. Okay. Snake turtle mga ka-fishing oh. Napana na.
Ano ni? Makaon lagi.
<laughs> Makaon na kusugal maak.
Iso na. Mama kay mana.
Snake turtle na. <laughs>
Mo lagi lang giingon nga snake turtle.
Ana oo mo na.
Oh, lagi kita.
Iya jang ko no.
Mo din lagi lang giingon nga snake turtle.
Oo. Makaon eh.
Bao man eh. Mama, oh, bao lagi.
Bao lagi, makaon lagi na.
Isod sa kundong.
Patjasa.
Lahi ra sa atong bao.
Kusugar na maak na.
Maak na. Mo din na lang giingon nga snake turtle dai.
May snake turtle dito mga kapising.
Saan man ni pagluto?
Dubuhon.
Ambot unsaon nila. <laughs> Sito na.
Di ako sila na to ato ikuan.
Kay karon pa mo kita pud nga bao.
Nga buak.
Cook na. <laughs>
Kuan kanang imong dakpon ra na pero mukamang ra man day, di man day molabot.
Oh. Okay.
Di ikuan i. Tara.
Sige man. Mo ni ilang giingon nga snake turtle dong.